Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Jun Rodriguez, Mama Sagri Channel, a faith healer, also Matarida. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sasabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of July 20, July 17 hanggang July 23 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirits. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me an information. Ano kaya ang chika sa'yo ng ating mga gabay? So alamin na natin yan. Eto na. Oh my God, this is something high priestess. So something unhidden agenda or hidden enemies. So may mga bagay dito na maaaring nakatago, na maaaring biglang magpapabulabog at magkakaroon ng pasabog, no? Na hindi inaadyang malalaman mo na. This is something a Queen of Wands by confidence, na unti-unti mo nang matutuklasan. Unti-unti mo nang malalaman. There's something a confidence na maaaring magbigay sa'yo ng lakas ng loob, no? At tapang, no? Na labanan or either humarap, no, sa mga bagay na kinakatakutan mo. There's something a Four of Cups by reevaluate or analyze. May mga bagay dito na kailangan mapag-isipan. May mga bagay dito na kailangan i-clear out mo. Hindi pwedeng pala decision ka, day. Ti, kuya. No, sir, madam. This is something a Six of Cups. So, this is something a past person, a reminiscence, a memories na maaaring nagdala sa'yo ng childhood, no? Na maaaring, kumbaga, may mga bagay sa'yo dito na maaaring pinagdaanan mo, nangyari sa'yo, no? Let's see. Alamin na natin, or either this is a past relationship or past person, no? Let's see. Ano kasi sinasabi dito, there's an Ace of Cups, no? There's a new offer, new love, no? Maaaring may mga bagay dito na hindi matanggap, no? Maaaring may mga bagay na nagdulot sa'yo sa nakaraan mo na itong ex mo ay hindi matanggap na pagkawala mo or hindi matanggap ang paglisan mo. Or may mga bagay dito hindi natanggap ang pagkatalo nito. This is something an Ace of Cups for a new love, new offer, no? Parang nagkaroon dito ng realization or something, parang kumbaga, natauhan, no? So, let's see what is additional messages. So, something the Five of Wands. So, something competitors, kakompetensya, or either competitors, guys, no? Maaaring may mga bagay dito na nagbigay balakid, complications, no, problema, or something, argument. So, there's something at the High Priestess, represent the Moon card for a truth reveal. So, see, ilalantad yung mga bagay dito na maaaring nakatago, na maaaring, ito na yung bulabog na sinasabi na kumbaga kahit pilitin man itago, no, lalabas at lalabas talaga ang baho, no? Kumbaga malalaman mo na lahat ng mga bagay na kaugnayan dito sa eksena na to, na maaaring may hidden agenda talaga, guys. No, this is a something and intuition din, na maaaring bibigyan ka ng gut feeling, vibration, intuitions, no? And predictions, na maaaring kumbaga nakita mo sa panaginip, nagkaroon ka ng, nakita mo sa daydream, sa intuition, sa prediction, so sa instinct mo rather, guys. So let's see what is additional messages with the Queen of Wands by the Six of Pentacles. So there's a giver receiving something by the universe. Maaaring magtutuloy-tuloy na about sa finances dito na dahil din sa pagiging motivate mo, no, sa bagay na gusto mong gawin, no? Parang this is something motivation, manifestation, no? May mga bagay na unti-unti ka na ma-manifest. May mga bagay dito na parang, kumbaga para sa'yo magiging madali na to. This is something a financial windfall for other side, no? Additional messages with the Four of Cups. So this is something a Nine of Pentacles with a blossoming abundance. So maaaring lumago, lumakas ang finances mo. Additional messages with the Six of Cups. Six of Cups represent, this is a something a Six of Wands. So there's a victory and success, no? Magtatagumpay ka dito, no? Dahil sa nangyari sa'yo from a childhood, no? Na maaaring may mga nangyari sa'yo sa nakaraang mga eksena mo, maaaring pagkabata mo, maaaring, kumbaga nung nakaraan mo, maaaring ito yung mga bagay na mapagtatagumpayan mo na. Additional messages with Ace of Cups, no? This is something a Chariot card with a taking action. So this is something a moment, no? Maaaring kumbaga, itong tao na to, hindi na, kumbaga, hindi na makakapagpigil. Dahil, kuya, pupuntahan ka na niya. Ay! <laughs> Something like that. But let's see what is the Five of Wands. Five of Wands is a something at the King of Wands by vision. So, unti-unti mo na makikita na parang, kumbaga, may mga taong pipilit. Oh my God! Thank you, Angel Spirit. May taon daw na parang haharangin nito yung pagpunta sa'yo ng person mo. Oh my guys, oh my God. Kumbaga, nakikita dito ha, parang, kumbaga itong tao na to haharangin yung pagpunta niya, na pagpunta sa'yo ng person na to. Na maaaring kumbaga, magkakaroon na siya ng back and forth feelings, no? Parang, ay, teka nga, ay, wag na nga lang, baka awayin ako, ay baka hindi ako ano, baka dead mind ako. Kumbaga, ayaw niya ma-reject this time. So, this is the moment, guys. Pag nilapitan ka nito person na to, kung mahal mo pa ha, it's either, kumbaga, kailangan makipag-coordinate ka, makipag-collaborate ka na maayos, ha. Hindi pwedeng pabebe, ha. Walang ganon. Kumbaga, isipin mo, marupok ka for this time. <laughs> Additional messages with the High Priestess and the Moon card. So, High Priestess and the Moon card represent the King of Pentacles with the security. Maging secure ka sa kung ano man yung bagay na meron ka, no? Kumbaga, pangalagaan, proteksyonan mo dahil may mga bagay dito na hindi mo pa lubos na nakikita at nalalaman.
No? Additional messages with the Queen of Wands and the Six of Pentacles represent the Devil card. So this is a something, a temptation, addictions, na maaaring ito yung nagbibigay ng toxicities, no? Maaaring kumbaga may humaharang din, no? There is something black, no? With the something of financial windfall. Maaaring binablock nito para hindi magtuloy-tuloy about sa finances mo. Binibigyan ka ng something pamalas or pagtumal or pagbagsak ng finances mo. No, eventually connected dito with your love life. No, maaaring kumbaga ayaw nitong I think this is a something ex ng person mo, guys, or either karelasyon ng ex niya, ex mo ngayon. No, maaring, kumbaga dahil din naghiwalay kayo with the third party, maaring ginayuma yung person mo. So let's see what is additional messages with the Four of Cups and of course the Nine of Pentacles. So this is something a Knight of Swords with the success driven. Oh my God, my God! Bigla siya natauhan, naliwanagan to person mo, ha? This is something a reevaluate or analyze or realization. No, maaaring pinag-isipan niya, naliwanagan siya. This is eventually na parang nagbigay sa kanya ng message with a parrot here. Na maaaring kumbaga may messenger na kumbaga nagpabigay sa kanya ng katauhan, gano'n. Naliwanagan siya eh. Additional messages with the Six of Cups and the Six of Wands. So this is a magician. See? Nagtagumpay siya na paghiwalayin kayo eh. Nagtagumpay siya na para magkaroon kayo na with the separations. But eventually, guys, this is something a manifestation with the God. Maaaring magtagpo ulit kayo. Na maaaring ibalik yung kumbaga memories niya or something remnants nyo together. No? So let's see what is the Ace of Cups and the Chariot card. So this is something a Four of Swords. See, I told you so. So there's a something intuition, no? Maaring kumbaga inano nito para maano ka, parang mawala ka sa isip niya, no? Parang ginulo niya yung utak nito. Oh my goodness. Additional messages with the Five of Wands and the King of Wands. So this is something Empress card. See, I told you what is the problem for this is something ano complication with the third party involved with the Empress card. Na may babae talagang involved dito na binigyan ng kumbaga kaguluhan ng utak nitong person mo. Oh my goodness. This kumbaga desperada. Additional messages. Additional messages for the outcome. So this is something a Seven of Cups, no? Seven of Pentacles, sorry. This is something Seven of Pentacles with the harvest time. So may mga bagay dito na, may mga bagay na matagal mo nang tinrabaho or maaaring, kumbaga nagpagamot ka na, no? Maaaring ang tagal na ng ano, pero ngayon pa lang iepekto. Oh my God! Maaaring kumbaga ang tagal na ng ano, nag-block, o baga, binlock tong eksena na to or either ginamot to para sirain yung ginawang gayuma, but eventually ngayon pa lang tumatalab, ha? Ngayon pa lang pumapasok yung power, guys, no? Maaaring binasag na to, ngayon pa lang siya naliwanagan at natauhan. Oh. See, harvest time, oh, yung mga bagay na pinaghirapan mo, pinagpaguran mo doon sa situation together with your love life, na maaaring ito na. And this is a something the Fool card, no? Dahil di sa pananampalataya at tiwala mo, kumbaga na-lift up siya, guys, eh. Kumbaga, naliwanagan siya at the same time, kumbaga, umangat yung eksena, no? Dating, kumbaga, napakalalim or parang natambakan na. Ngayon, kumbaga, bigla siyang inangat doon sa situation. Parang bigla siyang nilinaw, no? Additional messages with career.
For career, so there's an information with the Ten of Cups, with the happiness, na magiging masaya ang pamilya mo. With the business, negosyo, trabaho, hanap buhay, there's a Five of Cups with the disappointment, no? Maraming mga pagsisisi, panghihinayang, may mga bagay iaalis sa'yo pagdating sa finances, no? Kumbaga may mga kagastusan, may mga bagay sa kailangan kaiwasan, yung kagastusan, yung mga walang katuturang bagay na or luho, bisyo, or kahit ano man yan, na nagbibigay ng, kumbaga, complication pagdating sa finances mo. So, kailangan mong putulin yung ganong eksena or sistema. Additional messages. And this is something the Queen of Pentacles. So this is something good sense pagdating sa entrepreneur. So ibig sabihin dito, kailangan maging practical ka pagdating sa finances. No? Marunong ka dapat humawak ng finances. And of course, kumbaga, ay, alamin mo kung paano mo mapapaikot ang maayos ang resource of itong finances mo or salary mo or either, guys. Additional messages with the love life. So this is something in Knight of Wands, no? Resilience, konting tiyaga pa. So yun, no, nakita mo yun, naka-bandage siya. Kumbaga, nandun siya sa point na parang na-trauma, na there's a traumatized, no? Na maaring, kumbaga, alam mo yung sa pamamaga ng isang bagay, parang nandun pa yung, kumbaga, or ano siya eh, kumbaga masakit pa. Kumbaga, hindi pa niya ma-fulfill recovery yung ganong kaisipan niya, no? Kumbaga, hindi pa pumapasok sa isip niya lahat ng eksena na yon. Kumbaga, naliwanagan siya. Para ano to, guys, na parang, kumbaga, walang pinagkaiba to sa anesthesia, no? Kumbaga, nandun na yung ano eh, kumbaga, na, pamamanhid pa, nandun pa sa pamamanhid. Tapos pag nawala ng pamamanhid, nandun na yung sakit, no? Doon na papasok yung eksena na to. Na kumbaga, doon siya masasaktan sa mga nangyari sa sistema nyo. This is something a Five of Cups na maaring, kumbaga, kaugnayan ng love life and career mo, no? Maaring nagbigay din sa ito ng pinaghirap kayo. Kumbaga, maaring nung nagsama kayo na there's a something karmic relationship, guys, na maaring kumbaga sa inyong relasyon may konektado ang inyong finances, no? Maaring kumbaga naghirap kayo, bumagsak ang finances or nagkaroon kayo ng problema sa finances kasi nga may gumawa sa inyo ng eksena, no? Para maghiwalay kayo at magkaroon na kayo ng problema. Additional messages about sa health. So this is a star card, healing. No? Magkakaroon ka na ng healing, guys, mentally and physical. Now, there's something healing. The Four of Wands is something as celebrations. Wow! So, maaaring kumbaga magbigay sa'yo na to ng something higher level commitment at the same time. There's something freedom, no? For financial crisis, so health issues, na maaaring kumbaga lahat ng bagay na to ay maaaring hihilumin. No? There's something a fully recovery. Na magkakaroon ka ng fully recovery dito. In all aspects, ha? In all factors. Additional messages with an angel's number. Ay, with, I'm sorry, with Money Move Oracle deck for finances and career.
So let's see additional messages. And of course, there is something investment. See, invest, invest wisely, no? Kailangan maging matalino ka kung paano ka mag-i-invest ng finances, no? Iwasan mo yung mga luho, bisyo, yung mga walang katuturan, walang kabuluhan, ha? Baka mahilig kang bumili na kung ano-ano. There's something helping hand, no? Maaaring kumbaga, oy, may swerte ka daw dito sa iyong palad. So, maaaring mabilis sa iyo ang swerte, ha? And there's a success. See, I told you, magsasuccess ka sa lahat ng mga pinagdaanan mo, you are on the right path. No? Talagang pagdadaanan mo yan. Additional messages tayo about naman sa Mystic Love Oracle deck for love life, no? Anong chika sa'yo ng ating mga gabay? For Mystic Love Oracle deck, let's see. So there's a relationship reconnecting. So this is something, nagko-connect na ang iyong relationship. Na rin, kumbaga, nagkakaroon na dito ng parang back and forth na eksena pagdating sa ano, kumbaga, gusto mo siyang i-message or gusto ka niya i-message, or maaaring kumbaga, mayroon niyang mga tanong-tanong sa ibang tao, na nagtatanong-tanong na sa ibang tao tungkol sa inyo. There's a mutual friends, guys. And there's a something, twin flame, my God! Kaya pumasok yung Four of Wands, no? Oh my God, kaya may Four of Wands is something a twin flame energy, guys. Connected, oh my God. Maaaring twin flame kayo na person mo, ha? Kabog. And there's a travel, guys. Magkakaroon kayo ng travel. So let's see what is the magical fairy messages. For magical fairy messages, represent a patient please. So kailangan mo habaan ng pasensya mo dito, ha? Kailangan mo habaan ng pasensya mo. At the same time, there's something, a dietary change, no? Kailangan mo mag-diet, guys, no? Kailangan mo ng fruit and vegetables. So let's see additional messages for Yin and Yang Oracle deck. For Yin and Yang Oracle deck, represent what? So there is something Ace of Earth, Taurus, Virgo, Capricorn. So may kinalaman ka so, oh, same ano kayo ha, same earth sign kayo. So there's a something, an Ace of Air, no? Gemini, Libra, Aquarius. So may kinalaman ka din dito. It's either ito yung person mo. And there is something, the Sun card, no? This is strength and empowerment. Nabibigyan kang kalakasan, tibay ng eksena, loob, no? Lakas ng katawan, lakas ng isipan, no? So let's see what is the synchronicities. What is the synchronicities? Let's see. So there's an imagination, no? Parang maraming papasok sa isip mo. And there's an intuition. It's like an intuition, guys, no? Kumbaga, binibigyan ka ng mensahe kasi yun yung mga bagay na kailangan mong gawin or kailangan mong, kumbaga, caution or babala, no? Kailangan mong, kumbaga, mag-pay attention, no? There's a something in opportunity, there's a strength card, no? Kailangan mo ng lakas ng loob, no? Parang sinasabi dito na, kumbaga, kailangan mo ng lakas ng loob mo, kailangan mo na maging matapang this time. Kasi nagkakaroon dito parang natakot ka pang ilaban, natatakot kang subukan, nagkakaroon ng ganon. Kumbaga nagkakaroon ka ng back and forth na parang, Fighting spirit, guys. No? Parang gano'n, humihina yung fighting spirit mo. Archangel Michael messages. So there is a decide to be happy now. So kailangan mo magdesisyon na magiging masaya ka na, no? Ngayon. And forgive yourself, you done nothing wrong, no? Patawarin mo yung sarili mo, wala kang ginawang mali, no? And of course, there's a you're on the right path, no? See, nasa tamang direction ka. Hindi ka naliligaw, hindi ka na parang nawawala sa eksena, no? Nasa tamang direction ka daw. And there's an expansion na bibigyan kaliwanagan, papalawakin ang kaisipan, papalawakin ang kaalaman, at papalawakin ang buhay na ginagalawan. And there's a growth, no? Kumbaga, there's a growth and expansion. Talagang, di ba, connected talaga. No? Parang papalawigin at papalakihin talaga finances, love life, and career mo. So, romance angel service in what? Pagdating sa love life, there's an honeymoon. So, parang, dahil sa nangyari, kumbaga na-miss nyo yung isa't isa. Ay. And there is a pay attention to the red flags. See? Ito yung sinasabi ko kanina. May red flag talaga. May, kumbaga, this is a pay attention to your intuitions, no? Kumbaga, magkakaroon ka signs of caution na babala, no? May babala talaga na parang mag-ingat ka, no? So, let's see what is the angel's answer. Or mag-ingat ka sa mga actions mo, sa mga bibitawan mo salita, baka makaapekto, baka lalo siyang lumayo, no? For angel's answer, represent what? If you believe, basta naniniwala ka daw sa lahat ng mga bagay na ginawa mo, sa lahat ng mga bagay na nangyayari nito ay magkakaroon ng kasagutan. There's something of peaceful resolution, see? Magkakaroon ka ng kapayapaang solusyon sa lahat na nangyayari sa iyo. And there is a choose new direction, no? Pumili ka ng bagong direksyon na magpapabago ng landasin, relasyon, finances, and career. So let's see what is additional messages with an angel spirit for an energy. So there is the garden and the gate, no? Kumbaga, there's a lot of discoveries here na marami ka madidiscover. And there is a woman holding a coin. So, kumbaga, pagdating sa finances, marunong ka humawak, no? If you were a woman. If you were a man, baka yung person may marunong humawak ng finances. And there's a man holding a coin, a heart, sorry, man holding a heart. So, maaring ikaw yung, if you were a man, no? Maaring meron kang mahal na mahal na tao. Or if you were a woman, may taong nagmamahal sa'yo, no? Hanggang ngayon, hindi ka niya makalimutan. Let's see what is the Moonology. Let's see what is the Moonology represent what? A time to give rather than take. No? Mas maganda ikaw nagbibigay ng oras at panahon kaysa ikaw yung humihingi. No? You are very close to achieve your goal. No? Napakalapit mo na para tuparin ang mga pangarap at mga inaasam mo. And there's a communication is the key. No? Kailangan mo ng communications. At maaaring magkakaroon ka na talaga ng communication. So let's see what is Archangel Raphael messages. Archangel Raphael messages for you.
Archangel Raphael messages is caffeine free. O, umiwas ka sa kape ha, guys. No, kumbaga may acid reflux ka or kumbaga meron ka ditong sakit sa sikmura or maaring kumbaga more on acid ka na, no? Tumataas sa acid mo. There's an hydrations, no? Kumbaga kulang ka sa tubig, more on kape ka ata ha. Baka may ka sa milk tea. So let's see what is additional messages. And there's something doubt, no? Kumbaga, alisin mo yung pag-aalilangan mo, no? Sa mga bagay na nangyari sa'yo. And there's an health, no? Pangalagaan mo yung health mo. There's an health. Additional messages with an angel spirit. And there is an failure, no? May mga pagkakamali, may mga bagay na nawawala sa'yo, may mga bagay na hindi mo napagtatagumpayan kasi it's an opportunity to learn. No? Marami ka pang dapat matutunan. Additional messages. So there's a gift. No? Maraming regalo ang universe for you. May mga bagay dito na kailangan mo i-review. No? May mga bagay mo lang na kailangan tignan yung mga nangyayari sa paligid mo na hindi mo nakikita yung halaga. No? Kaya siguro, may mga bagay na gusto ka makuha, hindi mo nakukuha kasi may mga bagay sa paligid mo na nandiyan na yung kasagutan eh, no? Nagbubulag-bulagan ka lamang. And there's something, an opportunity with an healing, no? Magkakaroon ka na ng healing dito, and there's a direction and timing. So, kumbaga nasa tamang timing o nasa tamang pagkakataon at panahon, no? Yung mga bagay na nangyayari sa'yo, hindi pwedeng madaliin, hindi pwedeng agadin, no? There's something, a process and progress. So, there's a project, no? Awakening. No? May mga bagay na imumulat ka sa mga katotohanan at maaaring magiging masagana at mga magiging matagumpay ang iyong mga pangyayari or kalalabasan ng eksena na to. Additional messages with an angel spirit. And of course, there is something healer. Oh my God, kailangan mo ng healer or you are becoming healer. Maaaring isa ka ding healer, no? And there's a creative expression, no? Papalawakin at papalawigin ang kaisipan mo. Kumbaga, magkakaroon ka ng mga bagong ideas, no? And there's a nutrition. Kailangan mo ng fruit and vegetable, guys, ha? Additional messages with an angel spirit. And there is a something will in the Orca Elder. So there's a share your song, frequency of the sound, divine different. No, may mga bagay dito mas dapat piliin mo maging tahimik, no? Or maging, kumbaga, pumunta ka sa isang situation na parang tahimik para makapag-isip ka ng maayos, no? Hindi mo makikita ang kasagutan sa lahat ng katanungan mo kung may mga bagay sa paligid mo na kumbaga nagsisilbing ingay, no, ng mga eksena mo. There's a something, a new earth, no? Kumbaga this isn't happening. Nangyayari na to, bago na yung buhay na ginalawan mo, hindi na katulad dati, no? Kumbaga nangyayari na, lahat ng mga bagay na to ay pupasok sa isipan mo. Jesus Loving Quote said, what is the Jesus Loving Quote said? Let's see.
Additional messages with an angel spirit with a Jesus loving quotes. So your faith has saved you, go in faith. So see, yung pananampalataya at tiwala mo, yan ang magsisilbing kaligta. O, yan yung mga bagay na magliligtas sa'yo mula sa kapahamakan, mula sa pagkalugmok, mula sa mga bagay na hindi magandang pangyayari na magaganap sa buhay mo. Kaya panatiliin, malakas ang pananampalataya at tiwala sa Poong Maykapal, no? Sa Panginoong naglikha, no? Lagi kang manananalig, lagi kang maniniwala sa mga bagay na nangyayari sa iyo, lahat ng mga bagay na nangyayari sa buhay mo, no? At may mga bagay dyan na bibigay sa iyong biyaya, no? At may mga bagay dyan na matatamo mo. So let's see what is an angel's number. So there is something 1551 for hold your vision. So talagang there is something intuition, guys, no? Kumbaga pinapakita dito na yung kaisipan mo or may mga bagay dyan na parang kakayanan, no? Kaalaman na maaaring magbigay sa iyo ng kasagutan, no? This is something focus on the good things and of course maintain your concentration on the outcomes you desire. It's time to put your faith and time to in your ideas and pursue your goals with your all your might. You have such a beautiful, courageous, and brave spirit. So see, kailangan maging matapang, no? Lakasan ng loob, no? At lakasan ng pakiramdam. May mga bagay sa paligid mo na nagaganap na. May mga bagay dyan na kailangan mong pakinggan ang sarili mo, ang mga bagay na hindi man nakikita ng mata mo, pero nakikita ng puso at isip mo. So let's see what is additional messages with the messages of life. So there is an application, so this is something today I apply that I have learned during my spiritual guest. I practice love in my daily life. I allow my inner light to live my thoughts. As I do so, the law of universal love that take root in my life. So see, may ugat talaga ng pinanggagalingan dito. Maaaring, kumbaga, there's something ancestors na may mga tag ito, mahal ka sa buhay na may kakayanan, kaalaman, no? About sa spiritual. May mga bagay dyan na parang unti-unting, kumbaga, inililinaw sa'yo ang mga bagay na karanasan ng mga nangyari sa magulang mo, sa pamilya mo, na maaaring, kumbaga, mangyari din sa'yo, no? May mga bagay dyan na ipinapakita sa'yo dito, marami kang matututunan, marami kang malalaman, at may mga bagay dyan na sarili mo ang makakatuklas at sarili mo ang makakaalam, no? Kaya sinasabi dito, hold your vision, patalasin, palawigin ang kaisipan at kaalaman sa mga bagay-bagay na nangyayari sa kasalukuyan. So guys, this is something ang weekly gabay for the month of July 17 hanggang July 23 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!